Hello guys, tayo po ngayon ay ongoing na nag-a-apply po ng fertilizer sa ating mais. Ang mais na po na ito ay ito po yung uh, yung ginagawang feeds. So as of now, ang uh, mais na ito ay nasa ongoing na po sa tatlong linggo. At ang kanilang uh, iniaabono ay uh, sir, magandang umaga po. Ano pong tawag dyan sa inaabono ng nilalagay ninyo? Ammonium sulfate. Ayan, ay yung uh, sumagot si sir. So ayan po, inilalagay lang po sa mismong puno ng mais. So ganun po kabilis. Ayan po, nasa walong katao ang uh, nag-apply ng fertilizer po dito sa maisan na almost kalahating uh, hektarya po. Ayan po, mayroon po tayong napansing problema po ng uh, mais. So ito po ay parang uh, nagkakaroon ng problema pagdating po sa insekto. Ayan po, yung kanilang mga dahon ay uh, nagkakabutas-butas. Ayon po kay uh, Sir Eric, ang pinaka-leader ng grupong ito ay uh, after po ng fertilization ay mag-a-apply din po sila ng uh, pag-i-spray para po sa mga insektong sumisira sa dahon po ng uh, mais. Dahil pagka hindi po yan naagapan ay uh, lalaganap po yan at uh, yung iba po ay hindi pa naman po tinamaan, pero pagka yan po ay hindi naagapan ay lahat-lahat na po yan. Uh, ratsada po yan ay uh, sisirain po ng tuluyan ang ating maisan.